Welcome to Ilocos Norte Robinsons Pet Show twenty twenty-five. So ayan po, nag-umpisa na po yung uh, parada ng mga pet nila. Ayan, uh, nakikita natin, mayroon na isa dyan na rumarampa. Hmm, kasama yung kanyang amo. Oh, oh, oh. Ang galing, ang galing, oh. So ayan, uh, ganyan po ang uh, mapapanood natin dito. Mga nagagandahan at uh, sobrang bibo na ating mga pet. Oh, ang gagaling nila, oh. Oh, oh, oh. Talaga naman. Talaga naman na makikita mo kung gaano sila kahusay sa kanilang pagrampa. At uh, ang husay nila, ang bibibo nila, ang gagaling nila. Oh, yung kanilang mga handler, yan yung mga ano nila, amo nila, ang may-ari ng kanilang mga uh, may-ari ng mga pet. So ayan, oh. So ayan. Ang host natin dyan ay si Charms Y. Arsaga. Ayan. Yan po yan sa Robinson. O, yan, yan naman yung sunod, oh. Kakaiba naman yan, oh. Oh, pusa naman yan, oh. Itim. At ang ganda naman ng kanyang costume, ah. Sobrang ganda rin ng kanyang costume, ah. Pati yung mga pet owners, may costume din yan. Matching sa kanilang uh, mga suot ng kanilang mga aso. Dapat match yan, eh. Kasi yan po ay pa-contest. Uh, may premyo ang mga yan kung may mananalo. May cash po yan. Cash na ibibigay yung premyo. At uh, hindi lang yan, may mga consolation prizes din. At uh, mga iba pang mga awards na binibigay sa mga mahusay at magagaling na aso. So ayun, maganda yung costume niya, oh. Yung may-ari, oh. Okay, so ito yung kasunod naman ay uh, isang ano to, isang napakagandang costume ang makikita natin dito, oh. Ayan, oh. Oh, oh, tingnan niyo yung may-ari, oh. Ang ganda niya ng costume. Hmm. Andun yung kanyang aso, oh. Ay pusa, oh, ang cute. Ang ganda-ganda ng kanyang suot, oh. Talagang match na talaga na match sa kanyang suot ng kanyang uh, ang may-ari ng pet na yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nasa gilid lang kasi tayo kaya hindi natin napopokus minsan yung mga pan. Ayan, nagrumampa na siya, oh. Wow, ang ganda naman ng suot nilang dalawa. Match na match, oh. Oh, binuhat na, oh. Ayun. Ang ganda-ganda naman ng mga kaus, suotan nila. Oh, ayan. Hmm. Tingnan ninyo. Ganyan pala, ganito pala yung kwan, ganyan yung pagrarampa. Talagang yung may-ari din ay uh, magrarampa din at saka talagang <laughs> bibigay talaga yung pinakamagandang uh, uh, costume. Oh, oh, andyan na yung sumunod, oh. Ayan, aso naman yan. So, dito kasi ay uh, kung ano yung gusto mong isali, pwede. Pusa, aso, ganyan. Yan, yan yung nakita ko dito eh. Yung uh, mga nag ano dito, sumali dito, aso naman yan. Oh, tingnan niyo, ang cute cute oh. Wow, ang cute cute oh, pati yung kanyang kasuotan, ang cute cute oh. Wow. Mapapawaw ka talaga kapag nanonood ka dito ng live. Sobrang uh, ano, sobrang talagang galing at ang husay ng mga pet nila oh. Ayun, ito na yung kasunod oh. Tingnan natin yan, oh. Ay, hindi, ito pala yung kanina. Hmm. So, ayan oh. So, nakita natin yung rampa ng mga pet nila. Oh, ito na yung kanina, yan ang rampa dyan. Okay, kasunod naman. Oh, ito na, ito na, ito na yung kasunod. Ito na, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Hmm. Hindi na focus, sandali lang. Oh. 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 Hindi na focus, oh. Hindi na kuhanan eh. Hindi na kuhanan eh. Okay. Oh, ito na yung kasunod. Oh, cute, cute naman nandyan oh, sa baba oh. Ah, mamaya siguro itataas na yan. Magrarampa na. Oh, ang laking aso oh. Laki ng aso. Oh, yan, nirarampa na tuloy. Oh, ayan oh. Oh, aso, aso to eh. Oh, ang ganda ng aso oh. Kulay itim oh. Wow, active na aktibo oh. Oh, parehas sila ng kasuotan oh. Black silang dalawa. <laughs> Ang ganda naman to. Ang ganda ng kombinasyon niya kanilang suot oh. Talaga naman oh. Wow, talaga. Talagang uh, kakaiba itong show na to. Talagang mag-e-enjoy ka dito eh. Ang uh, galing-galing ng aso na yan oh. Itim. Okay. So ayan. Oh, ngayon na ulit ulit yung kasunod. Oh. Oh. Oh, ayan na siya. Oh, aso na naman yan oh. Aso na naman yan oh. Oh, yan oh. Oy, ang ganda niya ng suot niya oh. Simple lang pero ang ganda-ganda. Bagay sa kanya kasi black kasi siya eh. Oh, ayun. Tingnan mo nga naman. Okay, so ayan. So ayan oh. Okay. So ayan, may ano na sila, may mga award-award na sila oh. So nakikita natin dito talaga yung ano eh. Husay at galing ng mga aso Dito. Mga pusa dito eh. So, ayan. Ayan, oh, ang galing naman yan, oh. Ang ganda, oh. Ang ano yan, simpleng-simple lang siya, oh. Oh. Aso naman yan na maliit. <laughs> Ayan, na ano lang. Nagbibigay lang sila ng uh, mga award. So, ayan. Hmm. So, ayan. Ito yung mga kwan, oh. Ito yung mga nagrampa kanina, oh. Diba? Oh, kakaiba naman yan, oh. Ang galing sumayaw, oh. Grabe, oh. Talaga naman, oh. Nakakabilib talaga, oh. Ayan, ang ganda na kanyang suot, oh. Talaga, talaga. <laughs> Nakamangha talaga ang bibibo ng mga ano na to, pet na to. Oh, talagang nabibigani ka talaga eh. Ayaw mo, gusto mo talaga mag-alaga na rin ng asong ganyan eh, mga pet eh. Pero alam nyo, mahal din ang pag-aalaga ng ganyan. Parang nag-alaga na rin ng isang tao, baka mas mahal pa. Hmm, okay, oh, andyan ulit oh. Hmm, ang galing. Okay. So, ayan, yung mga nagbibigay na sila ng mga award-award dyan. Hmm, kita na natin. Okay. So, ayan. Oh. So, ayan ulit. Yung kanilang mga alaga, ayan oh, ayan, ayan, ayan. Hmm. Nirarampa ulit oh. <laughs> Ayan. So, ganyan, ganyan po yung mga pet nila. Okay, ang husay nila sa likod niyo po. Okay, wala na, hindi na makapag-pick. O, yan oh. Yun. Pusa yan. Okay. Yan, meron siyang premyo. Ang dami niyang premyo. Oh. Okay. Okay, kasunod. Okay, kasunod dito ay ang isa pang premyo. Ayan. Ang ganda kasi ng kasuot nito. Kaya nanalo siya ng special award, oh. Special award yan, mga yan. Okay. At uh, ayan na, ayan na. Hmm. Tingnan mo naman ang husay ng mga aso na yun, oh. Yan. Okay. Yan. Wow. Wow. Ang laki ng aso na to, oh. Sobrang laki. Wow. Saka may maliit naman doon. <laughs> Ang ganda, ang cute nila talaga. Grabe. Ay, nako. Kung uh, nandito lang kayo, makita nyo talaga yung uh, ibang feeling. Yung manood ng ganito na pet show. Yan, ayan yung mga ano. Ayan na yung mga owner saka yung pet nila, oh. Oh, awarding na yan kasi. Hmm, awarding na yan. Mamaya, makita natin yung mga nanalo dyan. Hmm, focus natin. So, ayan, oh. Hmm, talaga naman na kung tutuusin, eh, ang husay at ang gagaling nila. Yun. Yan, picture-picture na. Okay.
So, ayan. Hmm. So, ayan. Ah, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paggawad ng uh, gantimpala sa mga nanalo. Ayan, oh. Wow, ang ganda ng suot ng may-ari ng aso, oh. Match silang dalawa. <laughs> Talagang ganyan, oh. Talagang pinaghandaan nilang ito ng talagang uh, talagang talaga. Talagang naghanda sila. O pati yung may-ari at saka yung kanyang pet. Eh talagang nagpinaghandaan nila ito. Pati yung anong kasuotan. So ayan na naman yung isa, oh. Oh, oh, award na to. Pagbibigay na ito ng award. Yan na yung mananalo kasi. Ayun, tingnan nyo, andyan yung kanilang mga giveaway. Ayan. So, ayan, nakikita natin. Ay, nako. Sobrang saya dito, oh. Grabe, ang ganda-ganda, oh. Oh, yung suot nila talagang gaganda pa. Ah, talagang uh, kakaiba talaga. So, ayan. Hmm. Hmm, handa na pati yung aso niya. Oh, eto na yung mga nanalo. Ito na yung mga nanalo. Tingnan niyo, yan, oh. Yan, oh. Oh, yan yung uh, third. Ito yung second. Yan. At ito yung champion. <laughs> Ayan yung mga nanalo na. So, ayan, mga mga kasaka, ganyan talaga. Ang ganda ng palabas dito sa Dog Show Pet Show.